Tara, punta tayo ngayon ng palengke. Samahan niyo ako. Mamimili ako ng ulam ngayon kasi wala kaming ulam. So iikutin ko yung palengke at mamimili tayo ng ulam na gusto natin ngayon. Tara, samahan niyo ako sa pamamalengke.
Lagi.
Ano, di ba galit ako doon? Sasabihin niya, okay, fine. Para nangasal pa ka mo. Yung lalaki. Thank you po. Gagawin ko sa hindi, kaya lalo ako ng oras. Uy, ano yan? Francis ulit?
Ah, ito ya?
Iya, diyan ka muna.
one seventy-three.
Magkano?
one seventy-three. one seventy na lang. Makaputi.
Dito. Pinapalinis ko yung aking isda. Thank you.
Uy, naka-vlog.
Thank you.
Kaya kami ni Aran eh.
thirty pesos gata.
Ano kuya?
thirty. Dito ako bumili ng huwag na.
Kasi pahinga ko isa. Namalengke ako ngayon. At ito yung mga pinamili ko. Ang dala kong pera sa pamimili ko is one thousand. Bumili ako nito, ampalaya. Kasi may lulutuin ako. At bumili rin ako ng mga bawang, sibuyas, luyas, kama, si, ay, sibuyas pala. Tapos, bumili rin ako ng isda, tilapia, dahil gagataan ko. Siyempre, hindi mawawala ang gata para sa tilapia. Yan ang mga pinamili ko. At then, bumili rin ako ng spray gun. Itong spray gun naman, ah, para to sa trabaho ko kasi wala silang, walang spray gun doon. Ako yung naghihirap. Bumili ako ng spray gun para sa akin sa trabaho ko. And then, bumili naman ako ng eto, yung sa gripo namin kasi maiksi yung, ah, yung gripo. Ah, tumatagas sa lababo kasi nababasa yung semento. Tumatagos, kaya umapaw. Kaya binilhin ko nito para hindi sumayad sa semento. Ito yung, eh, para humaba yung gripo yung nilalabasan ng tubig. Bumili ako. So ngayon, hindi lang yan. Bumili rin ako ng lagayan ko ng asin. Yan, para meron akong sariling lagayan ng asin. Ang problema, nakalimutan ko naman bumili ng asin. Lagayan lang yung nabili ko. And then, bumili din ako ng tape measure or measurement dahil may paggagamitan ako nito. Yan. Hindi ko alam kung magkano to. Nakalimutan ko itanong. But the last, the least, pagkain ng aking pusa. No? Bumili ako ng isang kilo, bali, ang isang kilo nito ay one hundred twenty-five. So gumagastos din ako para lang sa pusang to. Ay nako, hindi kasi kumakain ng kanin. Kumakain ng cat food pero hindi siya marami kumain. Matipid naman siya. Kaso nga lang, sa dami ng kumakain, madaling maubos. Kasi pati mga pusang gala dito kumakain. Yan, lahat na pala. Alam niyo ba kung magkano lahat ang napamili ko? Sa one thousand kong dalang pera is seven hundred eighty-eight. Magkano na lang yung natira sa pera ko? Yan lang yung napamili ko. Oh. Ang natira sa akin is two hundred sixteen. Tama ba? two hundred sixteen? Ang nabili, ang nabili ko lahat is uh, seven hundred eighty-eight. Yung natira sa akin ay two hundred eighteen pala. Sorry, two hundred eighteen. Yan. Ang one thousand, ang natira na lang is two hundred eighteen. Kasama na doon yung uh, pamasahe ko na thirty-five sa nagastos. So, napakamahal na talaga ng bilihin. Madaling tumaas pero yung sahod hindi tumataas agad. Matagal tumaas, taon-taon bago tumaas. Pero yung bilihin, pag sinabing taas, taas agad. Pero yung sahod, matagal tumaas. Kaya yung one thousand, ito na lang talaga yung natira. Wala na. Barya na lang ang isang libo ngayon.
Sa taas ng mga bilihin, ganun na ka, ka tindi. Mababa na ang value ng one thousand. Parang isang daan na lang. Dati ang one thousand, malaking halaga na. Ito nga yung binili kong lagayan ng asin, stainless, pero ang problema naman, yung asin ko ang nakalimutan. So, yun lang. Bye-bye!